Napilitan po tayong bumili ng bagong cellphone kasi nagloloko na itong lumang cellphone natin. Siyempre, kailangan natin, siya, natin yan sa negosyo. Kaya inabala namin si Madam. Ayan. Napakabait po niya. <laughs> Sasama ko na si Madam sa vlog para ano, kakaway-kaway sa mamaya. Ano po? Andito po kami sa Samsung, sa Fisher Mall, Quezon Avenue, corner Roosevelt. Tama ba?
Yes.
Yun. Fourth floor to, Madam. Fifth floor.
Yes po, perfect.
Ayan po.
Para ko mag-bukas. Para bukas.
Magkano? Ah, para bukas.
Eight two four two.
So, eto yon siya. Ang freebie niya ay yung cord lang.
Wala.
Ayan, sinabi niya. Kasi ito po yung unit. Na-unbox na para makita natin kung ano itsura niya. So, magta-try tayo ng Samsung ngayon.
Buksan mo na.
Kasi sabi nga is mas reliable siya. At uh, syempre, merong pangalan na pinanghahawakan si Samsung. Branded po yan, kaya sigurado yan na recommended dun nung ating isang kabrad, si Kuya Benji. Pero sa kanya, way, way up, mas higher yung price sa kanya. Mas techno, nasa hundred thousand folding po yun. Ito po yung mga available nilang ano ngayon. Uh, naka-price markdown sila. Kaya. So ano yung binili ko?
Kahit yung ano, yung Galaxy nyo, ano yung cash din yan.
Ito lang po yung binili ko.
Hindi pwede. Home credit.
Yung worth five thousand four hundred ninety. Bakit yun? Kasi hindi ko naman kailangan ng ano eh, masyadong complication sa ano, technology. Kailangan ko lang is pang calls, basically, pang text, pang pictures, photos, saka hindi pa, pang video, pang vlog ng konti pag kailangan.
Yun.
Ayan po, binubuksan na. Tetestingin na natin.
Turuan ka na ni, ni Madam.
Ano po ito? Ang initial, ano nito, may initial bang requirement ng ano, charging po?
Initial charge? At least ano sir, fifteen percent na po. Bago mag fifteen percent sir, charge nyo na siya. Huwag niyo siya bibilawin para hindi siya matagal ma-charge.
So, ilang oras po ang charging niya normally?
Ah, wala namang oras sir. Basta one hundred, ah, ano po, ninety, ninety or ninety-five percent, tanggalin mo na siya sa charge. Hindi na advisable yung one hundred percent.
Huwag na one hundred. one hundred.
Ah, bakit?
Ano sir, para mas tumagal Yung battery life.
Ah, ganoon. Kasi nasanay ako dito sa old phone ko. Pinapaabot ko ng one hundred percent.
Hindi lang yun, tapos nagugulugan mo, mabilis
Oh.
So, it should only be ninety to ninety-five percent. So, para mas longer yung life, life battery lifespan niya.
Tumagal yung battery.
Ah, okay. Yun pala yun. Ano pong pangalan niyo, madam?
Um, anak.
Yan si Madam Ana, yung may hawak ng cellphone natin.
Nagbablog.
Ito po si ate. Ano pong pangalan mo, ate?
Ma'am Grace.
Grace. Yan po si Ma'am Grace at si Ma'am Ana.
Ano ma'am, nagkamali ako.
Sila po yung nag-assist sa akin dito sa amin.
Cancel ko to.
Siyempre, napakaganda po nung kanilang, nung kanilang store. So habang nag-fill out siya ng mga ano, iikot tayo dito. Ito yung mga available nilang units. Ito yung Galaxy Tab. Ito naman yung isang Galaxy Tab A nine Plus. Siyempre, ito yung mga flagship nila. Ayan yung mga color available. Color variants nila. Ito, ito yung pinaka mga high-tech nila. Ang ganda, oh. Tayo dito sa kanilang mga cellphones. Ito yung mga mid-range na nila. Galaxy A fifty-five five G.
Yan pong dalawang yan, A fifteen L T E tsaka A fifteen five G. Yan po ay mga ano, naka-promo nila ngayon, zero percent interest. Ayan yung price nila. Yan po yung offer nila sa akin kanina. Yan offer nila, kaya lang ayaw kong kuhanin kasi ayaw kong magkaroon ng monthly.
Camera.